Paano ko daw ginagawa yung ating buko meat dito po sa aking tindahan, dito po sa aking bakery? Ito mga langga, i-share po natin kung paano natin ito gawin. Talaga namang napakasarap ang palaman nito at madali lang po itong gawin mga langga, kaya wag na nating patagalin. Kaya mga kainday tinapay, tara, let's go! Una ay magluluto muna tayo ng ating palaman. Ito po yung ating mga ingredients dito po lang sa ating screen. Dito po sa kawali ay maglalagay po tayo ng apat na cup ng tubig ng ating buko. Pero kung walang buko juice, eh pwede na lang tubig na lang lahat. At ilagay na po natin yung ating kinudkod na buko. Ang ating asukal dito mga langga, pwede kayong gumamit ng puti. At habang nilalagay po natin yung mga ingredients natin dito sa kawali, eh wala pa po itong apoy yung ating kalan. At pagkatapos ito na po, halu-haluin lang po natin at pwede na po natin itong paapuyan. At pakuluan lang natin ito at habang naghihintay po tayong kumulo, magtunaw na po tayo ng ating cornstarch. Ito mga langga yung ating sukat ng ating mga ingredients dito po sa ating bowl. Ayan po, tunawin lang po nating mabuti yung ating cornstarch. At isunod po natin dito yung ating egg yolk mga langga. Egg yolk lang po itong kailangan natin dito. Ayan po, tunawin lang po natin. At pagkatapos at kulong-kulo na talaga mga langga, pwede na nating ilagay yung ating tinunaw na cornstarch. At haluin lang po natin ng mabuti para hindi po dumikit yung ilalim. At haluin lang po natin ito hanggang sa lumapot po. Ayan na po, malapot na mga langga. At patayin na po natin yung ating apoy at maglagay po tayo dito ng isang kutsara ng ating margarine. At tunawin lang po natin. At ito mga langga, isalin po natin ito sa ating bowl. At isit aside lang muna natin ito. At ngayon ay gagawa na po tayo ng ating dough. Yung ating mga ingredients ng ating dough ay nasa screen lang po. Sundan nyo lang po. Napakadali lang yung sundan kasi cup and T B S P lang po yung ginamit natin na panukat kasi may mga viewers po tayo na nag-request po talaga na hindi po ako gumamit ng grams or gramuhan sa ating panukat. Ayan po, tunawin lang po natin kaunti yung ating margarine at yung ating lard sa ating asukal. At pagkatapos po, ilagay na po natin yung ating tubig. At tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients before tayo maglagay ng ating harina. Sa ating harina mga langga, hinati ko lang po yung first class flour at saka yung all-purpose flour. Kung wala kayong first class flour, pwedeng all-purpose na lang lahat din mga langga. At kung wala din kayong all-purpose flour, at pwede namang first class flour na lang po lahat. Ayan po, imasa lang po natin. At ito mga langga, pwede talagang imasa ng mano-mano hanggang sa ma-achieve ninyo ang pino ng texture ng ating dough. Ayan po, ito mga langga, idaan ko lang po ito sa aking dough roller ha. Ito na po, two minutes ko lang po napakinis sa ating dough roller at i-cut ko lang po ito mga langga sa thirty grams.
Kung nahirapan kayo sa gramuhan, gumamit tayo dito ng cup na ating panukat. Ang ating thirty grams mga langga is one eighth sa cup yung kalaki niya. Ayan po. Ayan po mga langga, yung ating thirty grams is one eighth sa cup. twenty-five to thirty grams yung tama-tama dito sa ating one eighth cup measurement. Nakagawa po tayo ng sixty piraso ng ating dough or nakaputol po tayo ng sixty piraso mga langga sa thirty grams or sa one eighth measurement cup. At pagkatapos po nating putulin lahat, ipigura lang po natin ang form ng pabilog at i-rest lang natin ito ng ten minutes para po lumambot ng kaunti yung ating dough bago natin ito laparin. Ayan na po mga langga, after ten minutes, ilaparin na po natin yung ating dough at lagyan na po natin ito ng palaman. Sa ating palaman mga langga, maglagay lang po ako dito ng tigi isang kutsara po. At kailangan lang po mas maisara natin ng mabuti yung ating dough para po hindi lumabas yung ating palaman pag ito'y niluto. Ayan po. At isalansan lang po natin ito sa ating tray at kailangan po banyahan lang po natin yung ating tray ng lard or shortening. Ayan po mga langga, kasyang-kasya lang po talaga yung ating ginawang palaman sa ating sixty piraso na ating pinutol na dough. Ayan po, simutin lang po natin kasi sayang din po. Ito na po mga langga, paalsahin lang po natin ito ng isang oras. Huwag po nating i-over alsa or i-over propane. Ayan po, after one hour, lutuin na po natin yung ating dough. Dito po natin lutuin sa ating electric oven yung isang tray.
Ayan na po mga suki, mga kapitbahay, kung paano ko ginawa yung mga binibili ninyo dito, yung inyong paborito, the buko meatballs. Ayan na po mga langga, sana po nakadagdag ako sa inyong mga recipe or may natutunan kayo sa ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!